Magaluto nga ho pala kami ngayon niring pansit bihon dahil nga ho may inaasahan kaming bisita for today's video ay for the go! So ayun ho, ay naglagay na nga ako ng kawali din sa kalan, tapos nilagyan ko na nga ho ng mantika para nga ho magisa aring sibuyas at bawang, tapos kasama na ho rin itong ginayat na manok. Tapos ho, ay nilagay ko na nga rin yung mga ginayat na pusit na galing sa bayan na dala ni tita kanina. Tapos ho, ay nilagyan ko na nga ng mga pampalasa, kagaya na nga lamang ng durog na paminta, Magic Sarap, Magic Sarap, baka naman. So ayun ho, ay pinakuluan na nga lamang namin ng mga ilang minuto, tapos inilagay na ho aring mga gulay na ang lahok din sa pansit ay for the go! At nung maluto na nga ho aring mga pampalahok sa pansit ay sinalin na nga muna namin sa isang lalagyan at mamaya ho ay alagay namin pag naluto na nga aring mga bihon. Ay ano na yun. After ko na maisalin yung gulay ay nilagyan ko na nga ho na rin 7 basong tubig para pansabaw mamaya sa bihon, tapos kaunting toyo at kaunting mantika. Ay for the go! Aroy ah! Ay di ayun ho, ay nilagay ko na nga rin mga bihon, mga kalahating kilo na binili sa bayan. Tapos ho, may tira kaming pansit canton din. Ay dinilahok na namin din, sayang ay. Tapos ho, ay dinagdagan ko na nga ho ng isang drum na tubig. Drum na tubig? Hindi man, oy! Isang basong tubig. Tapos maya-maya ho ay dumating na nga ho aring inaasahan naming bisita. Ay ayun ho, ay in-entertain na nga muna ho ni tita habang ako'y nagaluto din ng pansit. Aroy ah! So ayun ho, ay naluto na nga rin inaluto natin din yung pansit bihon. Ay for the go! Let's eat! Tapos yun ho, ay bumalik na nga ako din eh sa mga bisita, tamang kwentuhan, iyakan, kamustahan, kainan, and everything. Ay tapos ho, ari nga ho pala mga bisita namin ay galing pa doon sa Bagsok, din sa amin sa Mindoro, ay baka kamag-anakan ho namin kayo, kaming mga Hernandez family. Ay for the go, aroy ah! Ay di ayun nga ho, umuwi na nga ho sila at pagkatapos nga kamustahin ang aming lola, ay balik ho kayo din sa amin. And fast forward nga ho kinabukasan, ay papunta nga ho kami ng ilog para nga ho magbanlaw na rin aming nilabhan kagabi. Ay sobrang dami ba naman ay. Pagkagarni nga ho walang tubig din sa irrigation at igang-iga kami ho'y napunta doon sa ilog para nga magbanlaw ng aming mga labahin. Ano na yun?
At nung makarating na nga kami din sa ilog, agad-agad na nga akong bumaba din sa Rosco para nga ibaba rin mga labahin para ihagis doon sa baba at ang hirap nga akong mag-akyat panaog, anong ngalay sa tuhod, ano na yun. Ay paano ba naman ho, anong hirap ng umiidad na kaya hirap na hirap na din umakyat panaog din sa pababa ng ilog, ano na yun, aroy ah. So ayun ho, pagkatapos ko nga ay maibaba aring mga labahin at maihagis doon sa baba ay inumpisahan ko nga ng aring mga pagbabanlaw din eh. Sa katunayan nga ho, ari nga aking pagbabanlaw ay pangalawang batch na din eh, kaya pangalawang balik ko nga din eh sa ilog para nga magbanlaw dahil nga sa sobrang daming labahin ng mga nakaraang araw, ano na yun.
So ayun ho, medyo nagtubog nga muna ako din sa ilog para nga humabasa ang aking katawan dahil sa sobrang tindi ng tirik ng araw ay medyo masakit-sakit sa balat. Aroy ah. Hindi pa nga ho gumagaling ang aking sunburn sa pagkakaligo doon sa Fortuna at ari na naman nagpa-araw na naman ako din sa ilog. At dahil nga ho may sunburn na nga ako, hindi ako tumitigil sa pagligo sa mga garning ilog hanggat hindi ako nagiging uling. Aroy ah. Wala nga hong masyadong tao din sa ilog dahil nga tapos na ang mga nakaraang bakasyon kaya medyo malinis ang ating ilog at malinaw kaya ang sarap magbanlaw ng ating mga labahin. So ayun ho, tapos na nga ako sa aking pagbabanlaw at oras na nga para iakyat isa-isa din sa itaas para nga mamaya isasalya na lang doon sa Rosco. Ano na yun. Kita nyo naman ho diyan kung gaano kahirap akyat panaog din at anong ngalay sa tuhod. Ano na yun. So ayun ho, inutay-utay ko na nga ang pag-akyat ng aking mga binanlawan ng damit para nga mamaya ay kakaunti na lamang apanhik doon. Kita nyo naman ho diyan, pagpanhik pa lang doon sa taas ay anong ngalay na what if kaya kung mabigat pa ang iyong biyabit na labahin. Nung maipanhik ko na nga aring mga binanlawan kong damit at bumaba nga ulit ako din sa ilog para nga magtampisaw ng kaunti ulit para nga mag-relax din sa aking napagkaupuan. Tapos ho ay dumating na nga ho pala din yung nagatinda sa taas ng halo-halo kaya naman hindi ako nag-atubili na bumili ng 3 piraso dahil nga tatlo kaming nandini. Kaya nga ho kung makapapasyal kayo din sa amin sa ilog ng Calocmoy ay pwedeng pwede kayong bumili din ng halo-halo, 25 pesos lang per baso, gayaan. Perfect na perfect nga ho ari sa sobrang init ng panahon ay dapat tayong kumain ng ganiring mga malalamig. Dito na nga ho namin kinain na ring halo-halo habang naligo at nagalaba. Tapos ho maya-maya ay nagkayayaan na nga kami umuwi at medyo matindi na ang tirik ng araw at medyo masakit na nga ho sa balat. Ang kasama ko nga ho din sa pagbabanlaw ng damit ay si Ate Cory at si Kuya Ina na aming kapitbahay. At pagka ho wala na naman tubig din sa irrigation ay mabalik ho nga kami din kapag meron na naman kaming mga labahin na para banlawan lamang. Tunay ka nga naman ang kasabihan, kapag may gusto, may paraan, kapag ayaw ay may dahilan. And yun lamang muna for today's video. Salamat po sa inyong mga panonood. Bye!